Wala daw internet kapag data yung ginagamit, kahit naka-on yung data o kahit may load pa na pang data. Ito po yung isa sa mga nagtanong sa atin, si Asia Mampang. Pero kapag wifi daw yung kanyang ginagamit, ay saka lang nagkakaroon ng internet yung kanyang cellphone. At kung paano ayusin yan ay pwede nyo po i-check dito. Baka kasi ito yung problema ng inyong cellphone. At kung paano, sundan nyo lang itong video na to.
Punta lang kayo sa setting ng inyong cellphone, tapos hanapin nyo tong uh, network and internet. At pagkatapos itong network management. At dito, dapat po lahat yan, kung makikita mo dito sa data network, itong may bilog, dapat po dito sa SIM one at sa SIM two natin ay naka-green lahat yan o may check lahat. Kasi pag naka-red po yan, ay kahit may load kayo o meron kayong naka-on ang inyong mobile data, ay wala po talagang magiging internet lahat ng inyong application na naka-red na yan. Kaya dapat po, uh, siguraduhin po natin na naka-green po lahat yan o may check lahat. At ganun din po dito sa kapag pinindot po natin itong wifi, dapat po naka-check lahat yan o naka-green lahat para meron kayong internet kapag wifi yung inyong ginagamit. So ganun lang po kadali. At kung nakatulong sa itong video ay baka naman pwede mo po itong i-share para makatulong din sa iba. So yan lang, follow for more. Thank you.